Good morning! So, kahapon 'di ba nakita niyo si Zeus na malungkot, pagkatapos medyo maputla na siya. So, ayun, nakita ko siya kahapon nung nag-ayos ako doon sa kanilang flying pen. Tapos, in-isolate ko na muna siya. So, nandito siya, 'di ba, yung kahapon pinakita ko sa inyo. Ngayon, kaya naka-get up ako kasi bibili ako siya ng gamot. Bibili ako ng Pyrestat. Zeus! Eto kahapon, nung nagpalit ako ng bahay nila, yung bahay ni Sky napunta kay Zeus at saka kay Kidlat. At saka yung kay Kidlat, kay Zeus, napunta kay Sky. Napansin ko siya, maputla. Pero, hindi naman siya yung mismong wala siyang gana talaga sa kanyang pagkain o kanyang pag-inom. Ganyan lang kanyang mukha, oh, namumutla. Feeling ko na ano to, natamaan ng kanyang kalusugan. Kaya ang ginawa ko, nagtanong ako agad kay Barangay Donna kung anong pwedeng gawin. Kasi tingnan nyo naman, oh, kung maoobserbahan nyo, hindi siya yung kanyang dating self na active alert. Oh, parang malungkot lang siya sa buhay niya. So, ngayon in-advise ako ni Barangay Donna kung anong magandang gawin. Kaya ngayon, pupunta ako sa aming suking poultry supply para bumili ng kanyang kailangan para siya ay maging back to 100% health. Zeus! Zeus! Yun naman, pupuntahan ko yung kanyang mga kasama doon sa kanyang flying pen para makita nyo yung difference nila na kahapon matamlay si Zeus tapos sila ngayon is alive na alive. So, let's go! Guys, tingnan nyo naman. Kahapon nung kinuha ko sila dito, di ba ganyan sila? Tingnan nyo naman guys. Lakad sila ng lakad, aktibo sila, gusto nila may tinitingnan, may tinutuka. Pero kahapon, napansin ko nung kinukuha ko na sila dito sa kabila, nagkukumpulan sila, yung tatlong to, lakad ng lakad, tapos si Zeus, kabud niya namang nakatayo doon. So, sila, lakad ng lakad, tapos si Zeus, nasa gitna nila, wala lang ginagawa, parang pick me up, pick me up, masakit ang pakiramdam ko, so ganun. Kaya, napansin ko talaga, nakakaiba na siya. So, ayun, naka-isolate siya. So, ito, tingnan niyo naman, oh. Oh, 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 di ba? Hello! Hello! Oh, ganyan sila kababait. Ganyan sila ka-alert. So, ngayon guys, yun nga, aalis na ako. Pagkatapos ko magpakain sa kanila, aalis na ako kasi kailangan natin ng Pyrestat para kay Zeus. Ang unang papakainin, si Kuya Sky. Alam niyo naman.
Yeah. Oh, sandali, sandali lang. Hindi. Ayun, di ko tuloy na shoot. Sandali lang, Sky. Yan. Guys, napansin nyo, ganun sila kababait. Once na nasanay siya sa inyo, hindi siya yung nagkukumahog, manunuka, tapos di niya mamamalayan, matutuka ka na niya. Danong. Danong tubig. Okay. Next naman yung aking tatlo dito sa kabila. Ito talaga, di mo talaga matatawaran to eh. Sandali lang, sandali lang. Oo, sandali lang. Huwag na kayong lumabas. Oops, wait lang. Tara. Excited. Meron yung pasobra. Kasi mga gutom to, gutom. Ay, dito na, dito na, dito na. Kanilang water juice. Pakiabot. Thank you. Okay. Parang malalaglag. So, ayan. Okay na sila. Si Zeus mamaya pa siya kakain. Hindi pa siya napakain kasi inom siya ng gamot. So, let's go na talaga sa palengke. Dito na ako sa Suking Poultry Supply. Bibili ako ng Pyristat kasi para kay Zeus. Pero ginagawa yung daan. Kaya naglakad lang. Let's go inside and let's buy na gamot for Zeus. Ayan yung itsura ni Zeus. Nandito na tayo sa bahay. Tapos, eto na yung Pyristat na aking nabili. Ayan. Saan ba? Ayan. Nakatayo, oh. Pero meron pa kasi akong Pyristat na hinati kahapon kasi pinainom ko na siya kahapon. Siyempre, meron kaming standby na gamot. At dahil sisiw pa siya, hindi naman pwedeng isang buo ang painumin. So, nandito siya sa aming jar. So, eto yun, papainumin ko na siya. Pero ngayon kumakain na siya, oh. Medyo hindi lang lagi-lagi. Medyo matamlay lang siyang kumain. Yung ng konti. Zeus. Si Zeus na aking kukunin ngayon. Zeus, halika.
Ah, medyo magaling na siya. Ayaw niya na magpahawak. Hindi katulad kahapon. Bigla na lang siyang nahahawakan. Pero nonetheless, kaya ko pa rin siyang abutin. Dito tayo malanggam. Baka tayo magtanggo dyan sa sobrang langgam. So ito yung kanyang Pyristat. Natira ko kahapon. Kukunin ko lang to. Kasi kalahati lang to. Wait lang. Ayun o. Ayan o. Yan ang itsura ng Pyristat. Papainumin ko na siya. Halika dito. Pero muna saglit lang. At ako yung tinatahulan pala ni Judge. Ang Jerbs TV pala, may bisita tayo. Hi!
Shoutout sa mga followers natin dyan. Kumusta kayo? Ayan pala, mag-follow na po kayo sa aking Facebook page, Jerbs TV. Saka pag-follow na din yung mga friend ko kay Barangay Dona Farm. Yan, magkaisa tayo guys. Para laging updated ang mga video na gagawin namin araw-araw. Yan, maraming salamat.
First time ko magpapainom na ako lang. So, bear with me kasi pinag-aaralan ko pa lang to. So, hilit gad, sus. So, ayun. Tapos, na-shoot ko. Yes! Achieve! So, napainom ko siya. Siyempre, hihilutin mo yung dito niya kung nalunok niya. So, nalunok naman niya. Grabe, nakapagpainom ako. Yes! So, yan. Sana maging okay na siya. Pero, para sa akin, meron na siyang kulay mula kahapon nung pinainom ko siya ng Pyristat. Yung kalahati, yung nauna nito. Meron na siyang kulay. Ayan o. Kahapon kasi, pale talaga siyang ganyan siya yung kulay niya. Ngayon, medyo may kulay na yung kanyang dito banda. Tsaka yung kanyang palong. So, babalik ko na siya dun sa kanyang bahay. Tapos, from time to time, titingnan ko siya kung ano yung kanyang development. Kasi, syempre, hindi naman ibig sabihin nakainom na siya ng gamot agad-agad mag-e-effect. Baka, uminom na siya ng gamot, merong okay, meron pang hindi na mga pagkakataon. So, kailangan o-observe ko rin siya. Tara, dito tayo banda. Dito tayo banda, malanggam. Ngayon, kaya siya nandito mag-isa kasi, syempre, lagay ko siya dito. Ay! Kasi syempre, di ba, imagine nyo ah, may sakit siya. Tapos, yung mga kasama niya sa bahay,
Malilikot. O, syempre, masasaktan siya kahit papano. Hindi naman alam ng mga manok na may sakit siya. Matatamaan siya na matatamaan, kakaharutan niya. So, lalong sasakit yung kanyang ulo. <laughs> Wow. Masakit na yung ulo niya. Hindi ko alam, pero ganun ang pakiramdam ko. Di ba kahit ikaw naman, pag masakit yung pakiramdam mo, ayaw mo yung natatamaan ka, ayaw mo yung maingay, ayaw mo yung magulo. So, para na rin sa kanyang ano, peace of mind. Kaya mag-isa siya dito. Okay naman siya actually kasi hindi naman literal na mag-isa siya kasi nandyan din naman yung mga kapatid niya. Tsaka open naman yung kanyang kapaligiran. So nakikita niya yan kahit papano na ano siya, nalilibang sa kanyang nakikita. So guys, yun ang aking ano experience. Tapos yun ang aking pinakaunang pagpapainom ng gamot. At ang napainom ko pa is Pyristat. Pinakauna ko kasi is ako lang talaga mag-isa, no? Hindi yung meron akong, ako yung tagahawak or merong hahawak sa manok. So, yun ang first time ko magpainom na ako lang talaga yung nagganon. So, yun ang aking experience. Itong aking Pyristat na gamit para kay Zeus. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!